Okay na. Bukas maglalagay na lang kami ng plywood sa ano lang, mga panindingan na lang ang ilalagay namin. Kasi tapos na kami maglagay ng kahoy, paikot. Kaya ang ilalagay namin bukas ay sahig at saka dingding. Ito na pala yung plywood. Naka-deliver na pala yung plywood. Ayan na. Maraming plywood to. Ayun yung iba, sinahig na namin. Ayan, ayan, ayan bubong, oh. Oh, ayan ang bubong.
Bubong ayun, bubong.
Ayun pala ang bubong.
Mushroom yan. Kabuti yan.
Oh, ayan na, may bubong na. Oh, siyempre higa natin para <laughs> maganda ang kuha. Oh. Por, may bubong na yan ha.
Oh my God! Wow!
Oh, ayan na.
Pwede na umuwi.
Oo, pagpunta mo rito, hindi ka na mainitan.
Wala na kami.
Oh.
Pagpunta mo rito, wala na kami.
Oh, ayan na. Mga bubong na yan. At saka ito, may plywood na rin, oh. Ito, may sahig na. Yan na lang ang lalagyan namin. Ang kahoy, por. Yan na lang. Tingnan nyo guys, oh, yung pagpauwi ko, may nadaanan ako rito. Yan. Teresa ata yan, Teresa o Tanay. Ayan, tingnan nyo. Ayun. Yung sa dulo na yung guys, tingnan nyo, puro bahay yun. Yun, yung mga namumuti na yan, puro bahay yan. Tsaka palayan pala yung sa baba. Ayan o.
Guys, pauwi na pala ako. Yan. I-video muna tayo. Medyo paahon na to guys, paahon. Paahon na tong kalsada na to. Wala na, sira-sira na yan. Inovertikan ako nun. Puta, hindi kaya. Lakad tayo, lakad. Paahon na. Galing pala ako guys ng Pantok. Pantok, Binangonan. Doon ako galing. Medyo paahon kasi kaya naglakad na lang ako. Medyo paahon.